Kunwari nagulat ka.
Wow.
Gulat ka. Gulat ka ba?
In one debate, I remember you mentioning hindi enough for a public official to be good, but there has to be a system which will force him to be good. What do you mean by this system, VP Leni? Paano nagagawa ang isang sistema na walang kupit? Baka naman mauwi tayo sa the user is the problem. VP Leni.
Yung sa akin kasi as president, yung pinakauna kong executive decision na kailangan gawin para patungo doon sa pag-combat ng corruption, yung mga taong ia-appoint ko sa mga na mag-head ng mga opisina. Dapat yung mga tao, hindi political yung consideration, dapat expert sila sa field nila, and dapat wala talagang record ng corruption. Yun yung first step. Yung pangalawa, ang paniniwala ko ever since meron talagang tatlong mahahalagang mga components yung anti-corruption. Yung number one doon, yung transparency. Ano ba yung mga mechanisms na kailangan i-put in place para maging transparent yung pamahalaan? Ako yung balak ko na pinakaunang executive order na i-issue ko, yung full disclosure policy, na nilalayon na lahat ng mga government offices and instrumentalities, kailangan i-make public yung lahat na contracts na kanyang pinapasukan, i-make public yung lahat na procurement na kanyang gagawin. Kasi paniniwala ko, lalong, lalong public yung information, deterrent yun to corruption. Yung freedom of information law, isusulong natin yon. Yung pangalawa sa transparency, accountability, sisiguraduhin na yung mga nagkakasala ay talagang managot. Pero ito yung deterrent din dito, hindi na natin hihintayin na magkasala sila. Pero sisiguraduhin natin na kulang yung leeway para magkasala sila through a citizen's charter. Alam ng tao kung ano yung mandato, alam ng tao gaano ba katagal pinag-uusapan, ay pinoproseso yung mga kailangan gawin, sino yung accountable officers. Yung pangatlo, empowerment. Empowerment ng tao. Bibigyan ng platform yung mga tao to directly participate in governance. Kasi yung paniniwala ko, kung yung tao, kabahagi siya, deterrent yun sa public official na gumawa ng mali.
Kung nakalimutan nyo na, during the 2022 election, di ba, Videographer? Yan yung isa sa mga parang debate, pero hindi debate yan eh. Pero may Q&A dyan. Na talagang si Mayor Leni Robredo, ang number one talaga niyang goal is linisin talaga ang corruption. Magkaroon ng transparency. At dyan din papasok yung lifestyle check na ngayon lang ini-implement, pinai-implement ang iba dyan.
Oh.
Pero, ayan o, full disclosure ng mga funds, ng asset, o diba? Talagang malilinis ang korupsyon kasi magkakalabasan na. O.
Tagalogin mo nga yon, full disclosure.
Ano? Full. <laughs>
<laughs>
Ibig sabihin, lahat, Videographer.
Anong lahat? Anong gagawin dyan sa lahat?
Eh, kailangan ibigay, ilabas ang resibo. Parang liquidation ba? Saan galing yung pondo? Ano yung pinagamitan ng pondo?
Mm.
Ganun. Eh, balita ko nga ngayon eh, may nagsabi, Videographer, na dapat nga daw talaga nagbe-benchmark sa iba't ibang bansa.
Mm. Na ano? Wow! Big words!
Eh, si Mayor Leni, matagal lang ginagawa yung mga benchmarking na yan at talagang nagkakaroon ng implementation naman.
Ba,
Yung lahat ng benchmark ni Mayor Leni, halos nagagawa niya ngayon sa Naga, lahat ng mga best practices.
alam, oo. Oo.
Eh, itong nagsabi ng about benchmarking,
Bring him home!
ang tanong ko lang,
Bring him home!
buong community ba ng mga Filipino sa ibang bansa, eh, yun ang kinakausap niya? O mga certain group of people lang talaga, like DDS, ang kinakausap niya? Kasi parang wala naman ako nabalitaan pa eh, na pumunta siya sa community ng mga Kakampink.
Oh, wow! Oh, mga business communities. Oo.
Oo, pumunta siya sa community ng mga BBM. Wala akong nabalitaan eh.
Oh.
Puro nababalita ako, pumupunta siya, dumadalaw siya sa community ng mga DDS.
Eh, yung mga ano kaya, yung mga schools, pinupuntahan ba niya?
Oh, di ba?
Ini-invite ba siya?
Ang tanong, bakit hindi ka magpunta sa Harvard?
Oh, Harvard?
Di ba?
Ay, walang Harvard lang?
O kaya, sa Rockefeller. Babalitaan man lang natin na doon siya na-invite.
Oo.
Wala eh.
Doon sa Italia.
Na-invite doon sa mga grupo-grupo sa mga park, naghuhumba-humba. Yun eh, di ba?
Humba? Humba ding. Humba.
Ay, alam niyo ba mga batang helmet, nagluto ng humba sila videographer.
Ano? <laughs>
Hindi siya masarap. Hindi ko alam kung may sumpa na siya ni Harry Roque. <laughs> Pero, kaloka, hindi. Dati masarap naman yung humba. Ngayon, hindi ko siya ma-appreciate. Pero anyway, so ayan nga mga batang helmet, comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo.
Ayoko na ng humba.
Basta ako talaga ever since, si Mayor Leni Robredo, kahit wala pa yung mga Mayor for Good Governance, matagal nang ginagawa yan ni VP Leni.
Oo, alisin mo yung mayor. Good governance na lang.
Good governance lang talaga eh. Good governance eh.
Yun na.
It's not about yung mga politicians or yung mga mayors.
Yun na. Oo.
Teka lang, ando na ba pangalan ni Mayor Leni sa Mayor for Good Governance?
Igrupo mo?
May bagong listahan na naman. Tignan natin kung nandun na yung pangalan ni VP Leni.
Mm.
Pero, di ba nga, nagkaroon na ng usap-usap with Mayor Magalong, di ba? Nung nagpunta nga ng ano, dito sa Metro Manila si VP.
Oh, sige. Wait din natin yan kasi
Pero ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din na mukha tips getting better every day. God bless everyone. Bye! Guys,
tago-taguan, makatago na kayo.
siya man tago-taguan.
Ila-lifestyle check kayo.
<laughs> Uy ah, balita ko, videographer ah. Diba nung mga nakaraang taon, may mga Anak ng mga politiko na nag-photo op, photo op pa sa Malacanang?
Oh, meron ngang oh, yung mga gown, di ba?
Wearing the big gowns.
Ganda-ganda ng bongga naman.
Alam niyo mga kabatang helmet, di ko na lang tagalubos maisip na yung pinapasweldo natin sa mga politiko na yan, eh, napupunta lang sa ganon. Kailangan bang maging proud? Loud and proud? Okay lang sana kung private citizen ka, di ba, Bichugapar?
Mm.
Mag-loud and proud ka kung yung sweldo mo is galing sa, hindi sa tax ng taong bayan, di ba?
Mm.
Pero kung galing sa tax ng taong bayan, naggaling sa isang pangkaraniwang mamamayan na nagtatrabaho, lumalaban ng patas sa buhay, hirap na hirap na at sumisweldo ng minimum wage. Tapos magpapakita ka ng ganyang karangyaan.
Mm.
Ay, ewan ko na lang tagat, may nabalitaan pa ako, Bichugapar, bakit daw ngayon tinutuligsa or ginagawa ng issue itong mga nepo babies, bakit daw kailangan daw bang ibaling? Alam mo, kaya hindi nanalo yan eh.
Bakit sila kailangang i-bash? <laughs>
<laughs>